Ano ang pinapayo mo sa mga kapwa mo nanay? Tsaka sa mga anak?
Sa mga anak ko, lagi ko sinasabi sa kanila, maging mabuti kayong tao. Pero huwag naman yung tanga. Mabuti lang. Mabuting tao, mabuting kaibigan. Saka huwag kayong papatol sa mga babae. Pero sabi ko, pag gusto nyo, may paraan. Pag ayaw nyo, may dahilan. Kaya kailangan magkaintindihan tayo habang maaga pa. Ganun ako sa mga anak ko.
Oo.
Sabihin nyo pag may problema kayo, hindi tinatago nyo pa sa akin. Ano yun? Don't tell mama. Tapos ang ending, si mama rin ang mag-ayos.
Oo.
Di ba?
Oo, tama. Sa mga kapwa mo nanay?
Siyempre, ngayon malalaki na yung mga baby natin. Di ba minsan nakakaiyak kung makita mo silang halimbawa graduate o halimbawa merong hindi nangyaring maganda. Di ba? Ito, sino bang unang nasasaktan? Sabi nga ng mga nanay, pag nawalan ka ng asawa, balo ka. Pero pag nawalan ka ng anak, anong tawag sa nanay? Wala, di ba?
Wala.
Pero napakahirap mawalan ng anak. Pero ang masasabi ko lang, pinakahirap ako nung mawala ang nanay ko. Iba pag mawala ka ng nanay.
Matagal ang recovery mo.
Oo.
Na
Kaya mahalin ninyo ang nanay ninyo.
bilang isang